Wala na akong magagawa. Maraming salamat sa tulong ninyo mag-asawa. Kaya ko pa naman maghanap buhay. Kailangan eh, kumilos ka para kumain. Kaya ko pa.
Nakaburol si nanay, bakit babiyahe ka pa?
Para kumita ng ano, kahit konti.
Tay! Tay, ba't ka pa bumaba? Tumawag ako doon. Bumaba ka daw. Bakit ka bumaba?
Ito, nagdidiskarte kasi ako ng ano eh, para sa asawa kong nawala na, namahinga na.
Tay, condolence po ah.
Kailangan ng konting ano eh.
Ano, babiyahe ka, Tay?
Ano?
Babiyahe ka?
Oo.
Nakaburol si nanay, bakit babiyahe ka pa?
Oo, para kumita ng ano, kahit konti. Wala makatulong doon.
Para makatulong po kay nanay.
Oo. Ah,
Ikaw, Tay, kumusta ka? Nag-aalala ako para sa'yo.
okay naman ako. Wala na akong magagawa.
Tay, ganito na lang po ah. Aabutan na lang kita para makauwi ka na.
Oo.
Kasi alam ko naman yung nararamdaman mo ngayon. Kasi ayan o, uulan na din po. Ha? Tay, umuwi ka na ha?
Hmm.
Oh. Wait lang tay, meron pa tay, wait lang.
Oo.
Oh, tay. Tay, pasensyahan mo na muna yan ha.
Oo, walang problema. Okay.
Tay, hindi ko po alam kung paano pagagaanin ang loob mo.
Oo.
Pero alam ko na malakas ka at alam kong kaya mo. Tay, mag-ingat ka pag-uwi ha. Mag-ingat ka po pag-uwi. Ayusin mo yung ano ng pera, baka mawala pa po.
Ay, oo.
Pagpasensyaan nyo na po muna yan, Tay.
Ay, oo.
Ha?
Oo. Naawa rin ako dun sa asawa ko. Ang dumadaing sa akin.
Alam ko po, Tay, ginawa nyo po ang lahat.
Dinala. Oh. Wala na akong magagawa talaga eh. Maraming salamat sa tulong ninyo mag-asawa. Ah, kaya ko pa naman maghanap buhay.
Kaya mo?
Kaya ko pa. Kailangan eh, kumilos ka para kumain.